Welcome back to my vlog. At ito po si Ate Mels ang inyo pong makakasama. At sa part na to ay magbubukas tayo ng ating binili ng freezer dito sa tindahan. Maaga nga pala kami umalis kanina para mamili ng mga gamit sa tindahan at syempre, yung pinaka-importante nating bibilhin, yung freezer. Kasi nga yung una nating freezer ay sinabi ko sa mga nauna kong vlog, kung napapanood nyo, ay nabutas nga ito. Nakakalungkot isipin, hinanapan naman namin ng paraan para maayos. Pero pwede pa naman siyang maayos, kaso nga lang, nagkakahalagang 10,500 ang ating pagpapaayos ng dati nating freezer. Napakalaking halaga at hindi pa tayo sigurado na tatagal sa atin kapag maayos yung freezer. Kaya nga nag-try kami ng asawa ko na maghanap ng mababa rin na mabibili ng freezer sa Naga. At ito na nga, mag-unboxing na tayo.
Ayan, yan, 18,500 namin, guys. Oh, galing to sa sahod namin sa Facebook.
<laughs> Ano man iyan? Itong pag ay ko pala ang sulod.
Ganyan.
Narabukas na daw.
Grabe, magi mo yelo dyan. Bigbit ang yelo.
Ayo, di.
Dapat igwa ka rin karton ng yelo.
Dai na yun, pagtatang, ay, dai pwede yung karton na ta, nag-iinit.
Nag-iinit ko.
Eh, di, dapat yan, kisagi sa yan.
Dai, nanggad iduko.
Iduko, iduko, sa pigo ko yan.
Ayan, guys.
Ini-inverter.
Ayan. So much excited na tayo. Oh, ayan. Ilang layer yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong layer. Ayan, kung 10, 10 or 20, 20, ilan na yan? Ilan na yan? Malaki yung maipapasok natin. Ayan. Pati si Richard, mahigda kuta.
Ay, pwede na ako kaya. Nag-rest na ako kaya. Ay, nagkuha na ako kaya.
8 cubics to, guys. Oh, 8 cubics. Tsaka tatak inverter. Compressor. Ayan. Smart. 10 years warranty. Woo! 10 years warranty siya.
Basta, di na lang kawaan.
Ayan.
Kuha. Quality yan. Quality yan.
So, ayan, guys.
Dahil mo lang pag-alion rin ang ano.
Ayan yung likod niya. Tapos yung kakaiba nito ay nandito yung off, on, nandito. Wala na sa loob. Ito yung bago ipina-upgrade nila para mas maano yung espasyo sa loob. Wala nang harang-harang. Ayan.
Ayan.
Yung mga kuwa mo, ini, digdi. Tapos sa itaas, yelo, tanganing di maapektaran. Yung mga, ano, hotdog, karne, sira, yun dyan. Karne sira lang dyan. Tapos ini, ano, yung yelo.
Yelo. Tulong, ano yan, yelo yan. Ini naman, sa karne, Sa hotdog, sa longganisa.
Yan. Yan, yun. Kaiyan, pero
Ayan guys, thank you for watching, at kung nakaabot ka po sa puntong ito ng ating vlog and then nagustuhan niyo po ang ating content, please follow and share para po sa mga susunod pa po nating content. Lagi po kayong updated. Ito po ang inyong Ate Mels, hanggang sa muli ng ating daily vlog at ng ating mga adventure sa buhay. Thank you for watching. Paalam!